Nagbabala ang PAGASA na may pitungpung porsyentong tsansa magkaroon ng La Niña mula Oktubre hanggang Disyembre ngayong taon. Kaya nakataas ngayon ang La Niña alert at ibig po sabihin, posibleng mas marami sa karaniwan ang mga bagyo at posible ring mas marami ang ulan. Samantala, hindi po bababa sa lima ang patay dahil sa epekto ng low pressure area at thunderstorms sa iba't ibang lugar. Saksi, si Mariz Umali.
Malakas ang pagragasa ng baha sa ilang bahagi ng Norala, South Cotabato. Umapaw din ang mga sapa bunsod ng ulan, kaya lumubog ang mga palayan at kalsada. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Dalawang barangay ang apektado. Nauwi sa peligro ang sanay pagdiriwang sa ilog ng isang basketball team sa Magpet, Cotabato. Ayon sa ilang miyembro, maganda ang panahon at naliligo pa sila nang bigla umanong tumaas ang tubig at nagkulay tsokolate. Bumaha na pala sa itaas na bahagi ng barangay kasunod ng mga pag-ulan. Gamit ang lubid, ligtas silang tinawid.
Nag-landslide na naman siya.
Sa Sultan Kudarat, gumuho ang lupa at mga bato, bunsod pa rin ng malakas na ulan. Humambalang sa kalsada ang malalaking bato, kaya naperwisyo ang mga motorista. Sa Davao City, nasagip ang labindalawang individual matapos umanong matrap sa isang talon. Bigla raw lumakas ang agos ng tubig nang makaranas ng masamang panahon. Sa Baco Negros Oriental, sinira ng baha ang mga pipeline ng inuming tubig sa isang barangay. Namomroblema ngayon ang mga residente sa inuming tubig. Sa Mauban, Quezon, dalawa ang naiulat na nasawi matapos matabunan ng lupa. Napuruhan ang bahay ng mga biktima dahil bukod sa landslide may natumba ring malaking puno. Nagmistulang ilog naman ang ilang kalsada sa Pagsanjan, Laguna matapos malubog sa baha. Sa bayan ng Santa Cruz, inabutan ng abot-tuhod na baha ang libing ng isang residente. Maging ang hukay na paglalagakan pinasok ng tubig. Kinailangan pang gumamit ng water pump para matanggal ang tubig. Naperwisyo rin ng malakas na buhos ng ulan at baha ang grupo ng mga magsasaka at vegetable traders sa La Trinidad, Benguet. Inabot kasi ng tubig ang mga ani nilang gulay. Maaari raw itong mabulok agad at makaapekto sa kalidad ng kanilang paninda. Ayon sa PAGASA, low pressure area at localized thunderstorms ang nagdulot ng masamang panahon sa maraming lugar sa bansa. Naglabas din ang PAGASA ng La Niña Alert. Tumaas daw sa seventy percent ang tsansa magkaroon ng La Niña mula Oktubre hanggang Disyembre. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.